Hindi po boses, yung puso sa pagpe-perform.
Ano?
Kasi kahit sino, marami, marami talagang napakaganda ng boses. Ang problema sa boses kasi is parang instrumento yan. Kung hindi mo alam kung paano gamitin, kung hindi mo alam kung paano hasain, hindi titipa yan o hindi tutugtog na maganda. So, ganun din ang pagboboses. Kailangan pinapractice, ini-exercise, hanggang sa mahasa ng husto para makapag-perform ka sa maraming klase ng voice-over.
Kaya, I know what you mean, no? Pagka walang puso, ang linyang mahal kita, hindi mo masasabi ng mahal kita. Oh, hindi ba?
Yes. At hindi rin totoo na kailangan malaki boses mo ha. Kasi kung sasabihin mo yung salitang mahal kita ng malaki boses mo, alam mo honey, mahal kita.
<laughs> Ray Langit!
Hindi ka paniniwala. <laughs> Hindi ka paniniwalaan, di ba?
Ray Langit, ikaw ba yan?
Oo. Honey, mahal na mahal kita. Love na love kita.
Yeah. <laughs>
Di ba? Parang abnormal mapapakinggan mo yun sa nanliligaw sa'yo. So, hindi mo paniniwalaan ngayon. So, di ba?
Oo.
Tsaka ngayon kasi hindi lang dubbing or radio drama yung pinaggagamitan ngayon ng boses. Napakarami. With the advent of technology, while the technology grows, the need for voice-over also grows. Katulad ng mga nagawa namin, mga Sega games, mga computer games. Akalain yung mga Pilipino pala yung gumagawa ng mga arcade games ngayon. Tsaka yung mga
Oh, yung Hadouken, yung mga ganon. Luma na pala yun.
yung like sa Sega.
<laughs>
Luma na yun. Yung iba sa mga arcade games na lumalabas.
Karamihan. Tapos yung mga application sa iPad.
Oh.
Imagine mo yung Angry Birds kung wala yung
<laughs>
Sino yun?
that's voice acting.
Sino yun?
<laughs> Sila, pero I mean, it's an example of voice acting na hindi mo naman akalain na tao pala ang gumagawa rin.
Mga ganun, di ba?
Kasi nasa isip ko, yung mga ibon na ganyan, robot talaga gumagawa ng tao pala talaga.
Ibon. Ayan. Tao. And si Brian ang boses ng LRT.
Ha?
Kung alam nyo lang. Tsaka yung...
Yung boses po ng From Recto to Santolan Station, yung Purple Line.
Sample nga.
<laughs> Boses ko po yun.
Sige
Oh, sige.
Yung nagsasabi po ng...
nga, sige nga. Kasi yung sa amin din, si Rosal Manahan, siya rin ang boses ng ano,
Apa. Oo, si Rosel. Kaibigan po natin si Rosel, napakabait at napakagandang individual.
oh, napakabait. Napakagandang boses din yan.
Yes.
Sige nga, sample nga, Brian.
Opo. Yung napapakinggan nyo nagsasabi ng, sa mga minamahal naming pasahero, ilang paalaala para sa inyong ligtas at maginhawang paglalakbay habang nasa loob ng tren. Tapos may English version na, thank you for patronizing the LRT. Wishing you a safe and convenient journey.
Yee! Kaya ko ba yan?
<laughs>
Thank you for patronizing the LRT. Pwede na, no?
Oh, pwede, pwede.
O, tuturuan niyo ako.
Oo, pwede, pwede.
Acting lang yan.
Acting lang yan. O, sige. Kasama naman po natin si Luciano Pavarotti.
Pwede pong Bob na lang. <laughs> Talagang yung mga kamag-anak ko eh, Luciano.
<laughs> Sige.
<laughs>
Luciano. Hindi masarap sabihin eh. Luciano.
Sige, sige, sige.
Bob. O, sige, Bob. Ikaw ba eh, katulad ni Brian na nagkaroon ng shifting sa career?
Napapasok po ako, I started very young in radio industry din. So pareho kami ni Brian na FM radio. So I used to be a DJ also when I was 18, 1998.